What's up, what's up, mga dol? So karon, mga dol, naa ta diri karon sa park diri sa Hagonoy, no. Welcome back. So dugay-dugay na kung wala ka-upload sa mga video, no. So karon, so wala pa ko nag-upload sa pagpangaroling, no. So pahuway sa ta, no, relax sa ta. So naa ta diri karon sa park sa Hagonoy, mga kadol, no. So laglag sa ta ginagmay. Ah. So mao din ni park diri sa Hagonoy, mga kadol, no. Dara, mga kadoldol, ang nindot nga park diri sa Hagonoy, no. Proud Hagonoy kay taga Mahayahay Hagonoy ta. Nindot yung proud kayo ta sa kuan diri karon, no. Nindot sa mga kuan diri karon, mga kadol. So suri-suroy ta diri karon.
Ay, mo ko yo.
So mao din ni mga Christmas light na diri, no. So ilo it itor ta mo diri karon sa park diri sa Hagonoy, no. Kung unsa ka the best or unsa kanindot ang park diri karon. Para, mga kadol, oh. Ang kubo nila rin, mga kadol, bamboo house ba, bamboo ano ambot basta unsa ni bamboo house. Ayan, daming daming ilaw, ayan oh. Nakapalaray, nagalinya, mga dol. So dara. Goods na goods. So mao tong stage dito sa park, mga dol, no. So tara, let's go. Tanawan ninyo, mga dol. So turo tong Christmas tree nila, no. Tara, mga dol, oh.
Ikaw ba? Ta, ulit ta.
Tara, nasa tunga sa court sa basketballan sa diri sa parks. So isuro ito mo diri, mga dol, aron di mo magmahay sa ako ang tour karon diri. So turang pinabitay-bitay nila, dol, oh. Suroy ta diri ron. So sa kuano, dugay-dugay jud kung wala ka-upload og video, no. So laglag sa taginagmay.
Ala oh.
Kuyog na to atong kinakusgang anak ko. Na hi sa video di. Hi sa video. Na hi na to dito. Ah, si Papagad. Nandire ra. Okay kayo.
Kudayo.
Na hi guys, may gabi, guys.
Bigas.
Ina ba? Ina na bi ay sira di. Ina bi eh. Hoy.
P
Dire oh, dire tanaw sa video yung gabi, guys.
P P.
Nalaag ko.
Da ako.
So na ta diri karon na. Ya.
Ali me dani At ito. Lo. Son. Son.
So mao ni park diri sa Mua, mga ka-idol, no. Diri sa poblasyon Hagonoy, Davao del Sur, no. Laag sa ta diri. Yan, no. Te. Na, suroy ta, guys.
Duy ka das.
Ang tanaw rin. Tanaw rin sa kamera.
Duy ka.
Tara, let's go.
Go.
Yeah, man. So, laag time muna.
Kami na. Ay, ako diya.
Daplin G. Ayan, gang, gang. Good na good. So, mao ni munisipyo diri sa Mua, no.
Morning.
Mao ni munisipyo sa poblasyon Hagonoy, no. Yan. Maligayang Pasko.
Maligayang Pasko.
Malipayong Pasko dai. Charot!
Maligayang.
So, masaka ta dito sa stage kung unsa kanindot, no. Ha? Karon na ba? So, grabe ka the best. Naglaag sa tang Oscar ron. Laag sa nato si Oscar. Oscar! So, mao na ilang Christmas tree, no. Nasa tunga sa basketball court.
Padiya ko. Ah.
Yes. So, naa si Papa God dire, no.
Akato.
Nasa babaw sa stage. So, hanggang dito na natin video. Thank you.